Another pangutana atong tubagon diay. Ito na sa ko boss unsay tirada daw daa daw tirada daw sa Coleraine daw, among site daw sa Coleraine. Nasa kill floor, no. Eh, by the way, sir, uh, di ko taga di ko sa uh, Coleraine, sir, sa Foyle Londonderry mo, sir, Foyle Kamsi. Sa Foyle di ko, di ko sa W D Meats Coleraine. Pero kung naa kay pangutana, sir, um, pwede i-kuan i-contact ni sila oh, si kani si Richo Atchong o si uh, Sir Abayon. Also, you can contact Sir Atienza og si Boss Daniel, okay? By the way, ang pangutana dira ah, ano kay ini nangutana sa kuani about sa Coleraine? Feel nako kani siya nga post ang dahilan, no? Nga ang ang W D Meats sa Coleraine kay nag-hire sila o hiring sila sa skilled butcher. Ug daw okay great, no? Up to sixteen point five five per hour. Tapos ang applicants, however, the applicants must already have right to work in the U K. So, ibig sabihin, ang naa diri ah sa U K ang pwede mag-apply. Whether nag uh, work sa company or wa pa nag uh, work as butcher pero na-experience as skilled butcher. Mura to og daghang salamat.